Hello! Nagluluto ako ng pinakamasarap na kare-kare. At ito ay request ng aking anak. Ng aking mga anak pala. <laughs> Bali may hapunan kami mamaya. So ito na, ginisa ko na yung sibuyas, bawang. And then nilagay ko siya ng atsuete kaya mapula yan. Kailangan pakuluing maigi. Tapos, ang ating beef o yung pinakalaman, baka ang lalagay ko rito, ayan o. Pinaano ko na to, pinalambutan ko na yan sa pressure cooker. So, malambot na siya. Ayokong gumamit ng laman loob. Bali, ang gusto ng mga anak ko yung laman ng baka. So, ayan, para mapula siya. Pakuluin natin maigi kasama na ng sinangkutsa na merong atsuete. At yan ay malambot na, timplado na rin yung baka na yan. May konting asin yan ang pinakuluan ko sa pressure cooker. So, kumo na sangkutsa na at okay na yan. Lalagyan natin ng sabaw at ito ang kinalabasan. Ayan, tinambog ko na yung puso kasi yun ang unang dapat maluto. And then sumunod yung sitaw. Hintayin lang natin siyang maluto at kumulo. So, ito na nga at kulo na ng kulo. At amoy na amoy na ang kasarapan ng kare-kare. At syempre, of course, luto na rin yung puso at saka yung sitaw. And of course, pwede nang itambog ang iba pang mga sahog tulad ng talong. Ayan, tinambog ko na rin yung talong. At hintayin na lang natin maluto ang talong. And then ang kasunod niyan ay ang pechay. At siguro magtataka kayo nasan yung alamang. Nasa ref pa yung alamang eh, hindi ko na ilabas sa kagahulan ko. Matagal ko na niluto yung alamang na yon.
So, luto na po yung ating kare-kare at hope na magiging masarap ito ngayong gabi. So, maraming maraming salamat po sa inyong pag-watch sa aking video ngayon. So, thank you very, very much. Bye-bye na. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye-bye.